KaKetSap at magandang Lunes po ngayong umaga. <laughs> At nagbabasa po ako ng Inquirer.net, no, yung news online po, no, ng Philippine Daily Inquirer, no. Nag-resign na pala si Bonoan. Ang daming nagagalit dito kasi dapat daw nag-resign na to, no. <laughs> Ang problema nga mukhang malakas ito kay Marcos, no? Kaya hindi ito agad na pinatalsik o sinipa as DPWH Secretary. Ang dahilan pala ito pala yung sa kanya pala galing yung link, no? Na talagang yung ibang mga nagtatrabaho diyan sa DPWH sangkot sa maanomalyang flood control project, no? At siguro parang maganda yung kanyang exit, nag-resign na at agad namang tinanggap ng ating Pangulo Bongbong Marcos, no? Ang pumalit ay si DOTC, Department of Transportation Secretary Dizon, no? Siya na ngayon ang pumalit, no? At nakita kasi ang performance ni Dizon na maganda at mayroong integrity, kaya siya ang inilagay na bagong kalihim ng DPWH, no? From Department of Transportation, siya na ngayon ang kalihim ng Department of Public Works and Highways, si Secretary Dizon, no? Yan ang pagka maganda ang iyong record, yung iyong status, outstanding ang iyong trabaho, may integrity, may credibility, ay ikaw ang itatap ng Pangulo para maging DOTC, para maging DPWH Secretary, no? At kasabay nito mga kaketchup, magbubuo pala ng isang komisyon, no, na mag-iimbestiga, no? Patuloy kasing iimbestigahan itong mga anomalya ng flood control project. At patuloy ano po ito, bumubuo na ng komisyon, no? Dito pala balak ilagay si General Torre ng Administrasyong Marcos, no? Puntahan niyo na lang dun sa inquirer.net, no? Nakita ko yung pangalan niya doon. Yun, siya daw ang plano na ilagay bilang head ng komisyon para imbestigahan itong maanumalyang flood control project, no? Diba? Doon pala, yun pala ang plano, doon siya pala gustong ilagay ng administrasyon Marcos. Ito pala yung sinasabi ni Attorney Claire Castro na tagapagsalita ng diyan sa Malacanang Press Club, no?
Ito pala yung sinasabing mabigat na trabaho na planong paglagyan kay General Torre. Ang problema, eh, hindi pa niya yata tinatanggap ito kasi active service pa si General Torre. Yan. At ang komisyon na bubuuin nito ay isang hiwalay, no? Malayang mag-iimbestiga ito dito sa mga sangkot na mga anomalya ng flood control project na hindi naman talaga nagalaw ang pera, no? At naglabasan yung mga anak ng mga congressman, no? Na halos winawaldas. Kung magwaldas sa ibang bansa ay halos talagang ipamigay ang pera, no? Yung pagkain, no? Nagkakahalaga ng halos daang libong piso, yung damit, no? Yung mga jewelry, nagkakahalaga ng milyones, no? Mula sa ulo, makeup, hanggang doon sa sinusuot na sapatos ay nagpapasasa itong lalo na itong yung sa party list na nandiyan dyan sa Bicol na kinasangkutan naman ni Senate President Chiz Escudero, no? Si Congressman Co, no? At ito palang isang anak ng congressman na pasasa diyan sa ibang bansa kung magwaldas ay ano pala ito? Anak pala ito ng mga bigating politiko, mga congressman diyan sa Bicol, no? No, kayo nang bahala kung anong pangalan ng party list na yon, no? Yung party list na yon ay may nakalagay na Bicol. <laughs> Yan po ang ano niya, na kaya ano at merong komisyon na binubuo at nabasa ko rin yung mga willing na sumali diyan sa pag-iimbestiga na yan. Mayor Magalong, no? Willing siyang maging isa sa komisyon na bubuuin para imbestigahan itong maanomalya, itong korupsyon na nangyari diyan sa flood control project. <coughs> Ngayon mga kaketchup, hanggang ngayon dito sa lugar ko nag-uulan, no? Napilitan po akong wag munang bumiyahe sa aking pagmamotorcycle taxi kasi nangangamba po ako. Ito namang aking motor si Samurai 155, eh hindi po ako masyadong ano rito dahil pero nailusog ko na po ito sa baha, yung unang nangyaring pagbaha, no? Bago pa itong pangalawang nangyaring pagbaha ulit, no? Nailusong ko po itong motor ko. Natakot nga ako baka ano, pinasok ng tubig yung makina, pero hindi naman, no? Isa yan sa ano problema natin ngayon at hanggang ngayon eh Pinoproblema pa rin ng gobyerno dahil nasa na ba itong mga pera na galing sa flood control project na ito, no? Ang Marikina na palaging nailalagay sa news, ay hindi po binaha. <laughs> Yan po ang ano, at magaling ang ano diyan, magaling ang mayor diyan, yung namumuno diyan sa Marikina, no? Isipin niyo, pag dumadaan ako diyan sa Marikina, merong nakikita ako diyan sa mismong ng mga traktora na hinuhukay, dinedredging yung ilog diyan, kaya siguro hindi na umapaw ang tubig diyan. O, kita nyo, yung Marikina lagi yan eh. Nasa news yan eh. Pero lumalabas na talagang ito ay trinabaho na agapan itong mangyayaring malaking pagbaha. Ang Maynila na yung Taft Avenue, yung Espanya, talagang hindi ka na makakadaan dyan pag minalas-malas ka at umulan ng malakas, no? Saglit na malakas na ulan, baha na, no? Yung Quezon City, no? Noong nakaraang isang araw ay binaha. <laughs> Yan. At ang problema dito sa ating mga nanunungkulan ngayon, lalo na yung DPWH, no? Eh, sana malinis na. O, kita nyo yung panunuhol doon sa anak ni Senador Loren Legarda, congressman na pala yung anak niya, no? Batang-batang congressman. <laughs> Isipin ninyo, eh, tumawag ng pulis, no? At inaresto yung isa sa engineer dyan sa Batangas, DPWH, at inaresto dahil sinusuhulan daw siya. O, yan, dapat may paninindigan tayo. Kasi alam niyo mga kaketchup, ang laki ng pera na nawawala sa kabangyaman ng bansa, no? Diyan sa flood control project na yan, kung yan ay nagamit ng tama, eh maganda ang daloy ng ating hanap buhay, ng ating ekonomiya, no? At kung yan eh nagamit ng maayos, eh maganda, no? Kasi minsan pumupunta ako diyan sa PGH, no? May sakay ako, dadaan ako diyan mismo sa PGH, yung mismong tapat ng Supreme Court, no? Nakikita ko yung mga pasyente doon, mga kaketchup, kawawa. Nasa labas, naghihintay na sila ay ma-admit o ma-check up, no? Kawawa ang mga ano diyan, yung mga kababayan natin na may karamdaman at nangangailangan ng medical attention. Samantalang itong mga pasasa, no, sa pera ng bayan. Oh, yung mga anak ng mga congressman na to, nag-delete na nga daw ng mga Instagram eh. Dinilit na, ginawa na daw private, no? From public, ginawang private. Bakit? Kasi nakita yung ano eh, yung paano waldasin yung pera ng taong bayan, no? Ayan. At ano, ang laki pala ng suhulan diyan para makaano ka, no, makakuha ka ng slot. Ha? Diyan sa DPWH, pag kukuha ka ng ano, kung gusto mo maging contractor ng DPWH, ang laki pala ng suhulan diyan. Para ikaw ay masabing contractor ng gobyerno sa DPWH. Nagkakahalaga ng 7 million pesos. Ha? Eh syempre nga naman, pag nakapasok ka dyan, hindi ka instant millionaire, kundi ikaw ay instant billionaire. Sabi nga ni Mayor Magalong eh, <coughs> naging CO ko, naging commanding officer ko si Mayor Magalong diyan sa Special Action Force, no? Nagkasama kami niyan, police major pa yun nung araw yan, chief inspector pa ang tawag nun eh, no? Eh ang sabi nga ni Mayor Magalong, eh itong sabi niya kay Jessica Soho doon sa interview, eh hindi na milyon ang kurakutan ngayon, yung kitaan diyan sa ano, sa DPWH, ha? Nagkakamali ka, sabi niya eh. Bilyong piso na at kailangan pa nga na ano, magrenta o bumili ng isang condo unit para gawing tambakan ng pera ang isang condo unit, lagayan ng pera. Talaga saan kaya yan ako? <laughs> Ha? Antindi. Dahil sa sobrang takaw, kasakiman ng mga taong ito, itong mga ganid, no? Ganid ang tawag ko sa mga demonyong ito eh, no? Eh, hindi na magkasya yung kanilang mga ninakaw na pera, no? Naalala ko tuloy yung hinawakan kong kaso na nagtatrabaho diyan sa may bakery sa Shopwise, diyan sa may Santana Grove, Parañaque. Hinuli ng gwardiya. Kasi nahuli yung nagtatrabahong empleyado diyan sa bakery ng Shopwise, eh kumagat ng cookies. <laughs> Hindi naman naubos. Naghapon yung kagat, no? Inaresto ng gwardiya, tapos dinala sa opisina namin. Nakulong po yun, mga kaketchup. Tinanong ko yung ano eh, yung inarestong pobre na empleyado ng Shopwise, eh, sabi ko, bakit mo kinain yung kwan, yung biskwit? Eh, kasi gutom na daw siya. Isipin niyo, alas 10 na ng gabi. Diyan pala, bago mag-uwian, eh, kailangan lilinisin muna yung bakery. Diyan sa may Shopwise. No? Eh, nagutom na daw siya. <laughs> Nakakaawa, no? Yun, biskwit lang nakulong. Eh, itong mga to, bilyon ang ninanakaw, hindi man lang makulong-kulong.
At yung bubuuing komisyon na yan, no, ng DPWH, no, ay ito ay komisyon para mag-file ng kaso, no? Para masampahan ng kaso itong mga ganid, mga ganid, matatakaw, mga sakim na mga namumuno diyan, ha, sa ating gobyerno, no? Isipin ninyo yung kung gagawa ka pala ng link analysis eh, ha? Mula sa Kongreso, sa Senado, kinasangkutan yung mga pangalan ng mga mabibigat na senador diyan, Villanueva, Escudero, no? <laughs> Yan ang mga kwan dyan eh. Tapos eh, dadalhin ng malaking pondo diyan sa DPWH, tapos gagawa ng project kagaya ng flood control, no? Tapos magkakaroon ng bidding, no? Itong mga accredited ng mga government contractor ng DPWH, no? Nagbayad, may ano pala, may allegation pala hanggang ngayon ay iniimbestigahan pa kung totoo. 7 million pesos para lang maging ma-accredited ka diyan sa ano sa DPWH as contractor ng mga proyekto ng flood control diyan, no? 7 million pesos. Oh. Yan po yan mga kaketchup. Habang ang mga Pilipino ay lumulusong sa baha. Yung isa nga eh, pinakita dun sa kwan eh. Hanggang leeg, nasa loob na ng bahay niya yung tubig, baha na talaga. Sumisigaw, okay pa kami, okay pa kami. <laughs> Nakakaawa mga kaketchup. Nakakaawa mga Pilipino. Hanggang kailan kaya matatapos ang korupsyon na nangyayari sa gobyerno? Hindi yan matatapos hanggat hindi nabubusog itong mga sakim na itong mga ganid ng mga taong ito, no? No? Eh ang mga Discaya pala, panahon pa pala ng mga Duterte, eh, contractor na pala ito, no? Panahon pa ng mga Duterte, ganito na pala itong mga to. Kaya pala talagang pagtatanungin mo kung bakit ganun yumaman, eh, panahon pa pala ng mga Duterte, contractor na ito, no? Oh, yan ang ano po niyan, no? Pagkatapos itong itong isa sa congressman na party list diyan sa Bicol, no? Banggitin na natin yung Zaldy Co, no? At pamangkin niya pala yung isang ko na babae na pasyonista, magastos, no? Magarbo, no? Eh ano niya, pamangkin pala nila yun, mga lahi, galing pala itong babaeng ito sa mga lahi ng mga politiko diyan sa Bicol.
<coughs> At <clears throat> itong mga ko pala eh isa sa tumutulong sa political career ni Senate President Escudero. Oh. Eh ano na mangyayari? Hindi matatapos ang korupsyon. Hindi matatapos. Bakit po? Eh kasi hinahangaan ng mga Pilipino eh. Yaman ng ano, mahal ng suot nito. Tapos naging palasak sa mga Pilipino na kaya yumaman kasi nasa politika eh. <laughs> Pero hindi nila alam yung root cause na itong mga humahangang ito, itong mga kababayan nating ito na humahanga sa mga politikong ito na mga naging bilyonaryo, nagpapasasa sa pera ng taong bayan. Ha? Tayo'y ninanakawan. Kaya dapat yan, hindi natin gino-glorify yan eh. Ganun ang mga Pilipino eh. Hindi ko naman nilalahat, no? Ha? May mga Pilipino na matatalino, nag-iisip, pero ilan lang po yan mga kaketchup. Kaya nakakalungkot na patuloy, hindi mawawala ang korupsyon. Mawawala si Marcos, mapapalitan ng presidente, sino papalit? Sara Duterte? <laughs> Sino papalit? Maraming mga gusto maging pangulo ng bansa eh. Ha? Pero hindi mariresolba ang problema ng korupsyon sa ating bansa. Ha? Hanggat ang nakaupo dyan ay kurap, magnanakaw, ganid, sakim, no? Ha? Isipin ninyo, mga Pilipino lumulusong sa baha. Ang mga Pilipino pumipila dyan sa Philippine General Hospital, no? Para magpagamot. Ha? Walang pera ang mga mamamayang Pilipino pagdating sa mga medical needs, no? Pupunta sa ospital, hindi naman agad matatanggap. Wala namang pera para doon sa private hospital pumunta, no? Eh kung diyan sana na tuon, no? Yung pera, maganda sana, malusog ang bawat Pilipino, malusog ang ating bansa. Pero dahil sa mga taong ito, no? Naalala ko tuloy yung sabi nung isa sa namahinga na yon, no? Ang Pilipinas ang nag-aari lang naman, yung nagmamay-ari pagdating sa ekonomiya, mabibilang lang sa daliri. Oh. Madadagdag ba sa bilang ng daliri itong mga ano na to, itong mga kontraktor na to? Mga Discaya, saka itong isang congressman na may sariling construction equipment na na-accredit dyan as a contractor ng DPWH. 7 million pesos pala ang suhulan dyan para maging contractor, accredited contractor ng gobyerno sa mga flood control project. Ha?
Ganun pala labanan dyan, ha? Samantalang kami mga Pilipino rito na naghahanap buhay, nagbabayad ng tax, tapos ang nakikinabang, sino? Ha? Itong mga ganid na to, itong mga sakim, no? O, yan. At sana, ha? Eh, wag naman garapalan, no? Kita mo itong mga mayayaman na to, itong mga Discaya, nabuko, di ba? No? Violation ng ano yan eh, ethical doctrine yan eh. Oh? Pero maganda na rin dahil mga tanga itong mga to eh. Nag-display sila ng kanilang yaman eh. Pinakita sa Pilipinas at sa buong mundo kung paano sila magnakaw. Oh, nabuko sila ngayon. Ha? At yung yung blacklist, baguhin niyo yan. Pag sinabing blacklist, wala na yan. Tanggalin niyo na yan sa pagiging contractor ng DPWH. No, 1 year lang pala ang ban bilang pag na-blacklist, tapos pwede na ulit. At pwede kang gumawa ng panibago mong pangalan ng kumpanya, i-register mo sa Securities and Exchange Commission, no? Susuhulan mo lang yung mga nandiyan dyan sa DPWH, eh, accredited contractor ka na ulit. Intindi. Ha? O, yan ang mga baho na umaalingasaw. Ha? Ang masasabi ko lang, sana naamoy din ito ni Sara Duterte. Kung naamoy mong amoy alak si Bongbong Marcos, dapat naamoy mo rin itong anomalyang ito. Bakit? Vice Presidente ka ng Pilipinas. Bahagi ka ng gobyernong Marcos ngayon. Ikaw ang pangalawang pangulo. Dapat sinisilip mo rin ito. Dapat tumutulong ka. Yan lang po nga masasabi ko ngayong umaga, mga kaketchup, at salamat po sa Diyos sa pagsama niyo po sa akin sa 20 minuto. Ako po ang inyong kaketchup. Kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.